Mga kapuso, bagong-bagong balita, super typhoon na ang Bagyong Leon habang patuloy na lumalapit sa bansa. Sa ngayon, isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang ilang lugar. Base sa 5 a.m. bulletin ng PAGASA, nakataas ang signal number 3 sa Batanes at eastern portion ng Babuyan Islands. Wind signal number 2 naman sa nalalabing bahagi ng Babuyan, buong mainland Cagayan, northern at eastern portion ng Isabela, buong Apayao, Kalinga, northern at eastern portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province at buong Ilocos Norte. Ang mga lugar na nasa ilalim ng wind signal number 2 at 3, maghanda sa masungit na panahon. Itinaas naman ang wind signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Isabela, buong Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, buong Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, northern portion ng Bulacan, northern portion ng Quezon Province kasama na ang Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur at northern at eastern portion ng Catanduanes. Asahan po ang malalakas na ulan na may pagbugso ng hangin sa mga susunod na oras. Abangan maya-maya ang 11 a.m. bulletin ukol sa Bagyong Leon at bagong listahan ng mga lugar na may wind signal. Ayon po sa PAGASA, nananatili ang posibilidad na maglandfall ang bagyo sa Batanes bukas ng umaga o tanghali. Dahil sa papalapit na bagyo, tumataas ang banta ng storm surge o daluyong. Posibleng magkaroon ng 2.1 hanggang 3 meters na taas ng tubig sa ilang coastal areas ng Batanes at Cagayan. Pinapayuhan ang mga residente na iwasan muna ang anumang aktibidad sa laot. Hanggat maaari, lumikas at lumayo na sa tabing dagat. Magiging maalon naman at delikado sa anumang sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga dagat sakop ng Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Quezon, kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte at Catanduanes. Ngayong Miyerkules, uulanin ang halos buong Northern Luzon base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang torrential rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Asahan din ang ulan sa ilan pang bahagi ng bansa. Update po sa ibinilita naming pag-aresto sa dating aktor na si John Wayne Sace, sinampahan na siya ng reklamong murder dahil sa pamamaril sa nakaalitan niyang kaibigan sa Pasig. Batay sa kuha ng CCTV na ibinigay ng Pasig Police sa GMA Integrated News, inaresto si Sace ng mga nakasibilyang pulis sa lobby ng isang hotel. Natuntun doon ng dating aktor dahil nakita ang pader ng hotel sa background ng litratong in-upload ni Sace sa social media ilang oras matapos ang krimen. Na-recover din ang baril na ginamit sa krimen. Sa investigasyon ng pulisya, nagkaroon ng malalim na alitan sina Sace at ang binaril niyang kaibigan. May banta raw sa isa't isang suspect at biktima na parehong iwas drug watch o nasa drug watch list ng Pasig Police. Ganyan din ang paliwanag ni Sace kaugnay sa pamamaril.
May banta po sa akin, saka po sa pamilya ko. Salita rin naman siya eh, sa akin eh. Isang ikot na lang. Sapa, sabi sa akin. Nararamdaman ko po talaga na meron siyang gagawin na hindi maganda.
Kasabay ng Undas long weekend, magpapatupad ng water service interruption sa ilang bahagi ng Cavite, Rizal at Metro Manila. Ang Maynila may temporary shutdown sa Putatan at Poblacion Water Treatment Plant sa Muntinlupa. Apektado niyan ang ilang lugar sa Bacoor at Imus sa Cavite. Gayon din ang 9 na barangay sa Parañaque, 2 lugar sa Las Piñas, 3 barangay sa Pasay at sa Sucat, Muntinlupa. Mawawalan din ng tubig ang ilang customer ng Manila Water sa Biyernes, gaya po sa ilang parte ng Quezon City, Mandaluyong, Binangonan at Angono sa Rizal. May mga maaga nang dumalaw sa sementeryo sa Manila North Cemetery para sa paggunita ng Undas. At may ulat on the spot si Manny Vargas ng Super Radyo DZBB. Manny?
Yes, Raffy, alas 5 pa lamang ng umaga, bukas na ang Manila North Cemetery at patuloy ang pagdating ng ilang dadalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon sa Manila North Cemetery, mula nga alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi mamaya, ang oras ng dalaw, yan ay simula ngayong araw hanggang sa Nobyembre 3. Bawal po ang mga sasakyan kaya't nakaantabay na rin ang mga e-trike na pwedeng sakyan, lalo na ng mga nakatatanda, mga may kapansanan, buntis, mga may kasamang bata at iba pang magtutungo simula ngayong araw hanggang Nobyembre 2. Pero aminado ang mga tauhan ng Manila North na baka bukas o sa November 1 ay hindi uubra ang libreng sakay kung daragsa ng husto ang mga dalaw at mapupuno ang mga kalye ng libingan ng mga tao. Samantala, hanggang ngayong tanghali na lamang pwedeng maglibing sa Bagbag Public Cemetery sa bahagi ng Quezon City. Ipagpapatuloy ang paglilibing dito sa November 4. Paalala ng pamunuan ng sementeryo, bawal na ang paglinis o pagpipintura dahil hanggang kahapon lang dapat ito isinagawa, October 29. Bukas ang sementeryo mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi, mula bukas October 31 hanggang November 3. Unti-unti na rin na naghihigpit dito sa sementeryo at sinimulan na ang deployment ng mga tauhan ng Quezon City Police District sa mga sementeryo at ilang pang matataong lugar. Ayon sa QCPD, aabot sa mahigit 3,000 pulis ang kanilang ipakakalat upang mabantayan ang mga matataong lugar gaya ng mga sementeryo, mga mall, terminal at iba pa. Gagamitin din ng QCPD Drone Squad para i-monitor ang mga matataong lugar sa pamamagitan ng aerial surveillance. Ang ilang nagtitinda naman umaasa na kikita ngayong undas. Samantala, batay sa impormasyon, may mangilan-ngilan na nagpupunta sa sementeryo para makaiwas na nga sa dagsa ng mga bibisita sa mga yumao nilang mahal sa buhay. Raffy?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo DZBB.
Kaugnay naman sa biyahe ngayong undas, pansamantalang pinayagan ng Metropolitan Manila Development Authority ang provincial buses na dumaan sa EDSA. Batay sa inilabas na advisory, epektibo yan hanggang alas 5 ng madaling araw sa November 4, Lunes. Ayon sa MMDA, layo ng hakbang na mapabilis at maging tuloy-tuloy ang mga biyahe ng provincial buses ngayong undas. Kailangan lang daw may special permit mula sa LTFRB ang mga bus para makadaan sila sa EDSA sa nasabing petsa. Paagahan ang diskarte ng mga pasaherong biyabiyahe sa mga terminal at pantalan para sa undas. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, dagsa na ang mga uuwi pa probinsya. Iniiwasan daw nila ang rush hour at siksikan. Ganyan din ang sitwasyon sa Manila North Port Passenger Terminal. May mga pasaherong nang doon na nagpalipas ng gabi. Ayon sa Philippine Ports Authority, aabot sa 1.6 million na pasahero ang bibiyahe sa mga pantalan sa buong bansa ngayong undas season.
Ito ang GMA Regional TV News.
May maiinit na balita rin ng GMA Regional TV tungkol sa paghahanda para sa undas at live mula sa Carreta Public Cemetery sa Cebu City, si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy. Andito tayo ngayon sa Carreta Catholic Cemetery na isa sa mga pinakamalaking sementeryo dito sa Cebu City. Pinamumunuan ito ng Cebu Metropolitan Cathedral at ng Santo Rosario Parish Church. Sa pinakahuling datos ng pamunuan ng Cebu Metropolitan Cathedral, nasa mahigit 10,000 ang nakalibing dito sa Carreta Catholic Cemetery. Sa ngayon, may mangilan-ngilan nang nandito para paghandaan ng undas. Sinimula na ring iset up ang iba't ibang help desk bilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng mga tao na magsisimula ngayong araw. Raffy, isa din sa mga unique features dito sa Carreta Catholic Cemetery ay ang libingan ng mga Espanyol, na kung tawagin ay Asociación Benéfica Español de Cebu. Ito ay makikita sa gitna ng sementeryo at para ito sa mga Filipino-Spanish families dito sa Cebu City. Samantala, Raffy, nag-random testing sa mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan dito sa Cebu City. Ayon sa LTO Region 7, layo ng Oplan Harabas na matiyak na ligtas ang mga babiyahe ngayong undas. 51 driver ng bus, taxi at jeep ang pinara ng LTO at PDEA para sa drug testing. Lahat naman sila ay nagnegatibo. Ang Lapu-Lapu City Police naman nagsagawa ng simulation exercise na kunwari nagka-stampede matapos may makitang hinihinalang bomba sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Sinanay ang mga tauhan kung paano reresponde sa mga nasaktan at kung paano susuriin ang kahina-hinalang kahon. Ayon sa pulisya, kailangan ay handa sila kung sakaling magkaroon ng bomb scare sa kasagsagan ng pagdagsa ng mga bisita sa sementeryo.